Sinabi ng Department of Transportation, DOTR, na ang Metro Manila Subway, ang unang underground railway system sa Pilipinas, ay nagpapatuloy para sa bahagyang pagbubukas mula Valenzuela City hanggang North Avenue sa Quezon City sa 2028. Sinabi ni DOTR Secretary Jaime Bautista na ang partial operations ay aabot sa Ortigas, Pasig City sa 2029.
At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video.
Sinabi ni DOTR Secretary Jamie Bautista na ang partial operations ay aabot sa Ortigas, Pasig City sa 2029, nasa 15.57% na ang construction progress. Ang Metro Manila Subway ay tatawid sa walong lungsod mula Valenzuela City hanggang FTI Bicutan sa Parañaque City, na may spur line sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sa Pasay City. Ang 33 km at 17 station rail line ay naglalayong bawasan ang oras ng paglalakbay sa pagitan ng Quezon City at NAIA mula sa 1 oras at 10 minuto hanggang 35 minuto lamang. Sa sandaling gumana, ang underground railway system ay makakapagserbisyo ng hanggang 370,000 pasahero araw-araw. Ang Sumitomo Mitsui Construction Corporation, SMCC, Fabrication Yard para sa Metro Manila Subway ay tumatakbo sa buong kapasidad, na gumagawa ng 90 segment bawat araw, o 15 tunnel ring, sinabi ng Department of Transportation noong Biyernes. Nilagyan ng 18 set ng mold rings, ang fabrication yard ng MMSP sa Baliwag, Bulacan, ay may kakayahan na ngayong gumawa ng hindi bababa sa 1,586 na tunnel rings, na tinitiyak ang tuloy-tuloy na supply ng mga segment upang suportahan ang timeline ng konstruksyon ng proyekto. Ang yard na sumasaklaw sa humigit kumulang 86,650 metro kwadrado, ay nagsimulang e-develop noong October 2023, at naging ganap na gumagana noong September 2, 2024.
Sabi ng DOTR, ang transportasyon ng nasabing mga fabricated tunnel segment mula sa Baliwag Yard patungo sa Contract Package 103 construction site, ang contract package na naglalaman ng Camp Aguinaldo at Anonas Stations, ay nakatakda sa December 2024. Sinabi ng ahensya na ang pagsisimula ng mga gawa sa tunneling ay magmarka ng isang makabuluhang milestone sa pagbuo ng proyekto. Ang patuloy na pagsisikap sa Camp Aguinaldo Station at ang Operational Fabrication Yard ay nagbibigay diin sa pasulong na momentum ng proyekto, na pinapanatili itong nasa track patungo sa pagkumpleto sa loob ng mga target na timeline. Samantala, sinabi ng DOTR na konektado noong Biyernes ang mga viaduct sa pagitan ng Bocaue at Balagtas Stations ng North-South Commuter Railway System, NSCR. Kasama sa viaduct span connection ang Contract Package 01 ng NSCR, na sumasaklaw sa matataas na istruktura ng Malolos-Tutuban segment na may anim na istasyon at isang depot. Kasama sa Contract Package 02 ang mga matataas na istruktura na may tatlong istasyon lahat sa Bulacan. Ang kabuuang progreso ng NSCR ay nasa 51.46%, na may pag-unlad sa konstruksyon sa 23.5%. Sinabi ni Bautista na kapag natapos na ang NSCR, mapapabuti ng linya ng tren ang connectivity at mobility sa pagitan ng Bulacan at Metro Manila. Ang NSCR ay magsisimula sa isang muling pagsibol ng riles, na muling bubuhayin ang dating trailblazing na industriya ng tren sa Pilipinas. Sa sandaling gumana, ang 147 kilometrong na linya ng tren ay mag-uugnay sa mga pangunahing lungsod sa Pampanga, Bulacan, Metro Manila at Laguna, na magpapababa ng end-to-end na oras ng paglalakbay sa pagitan ng Clark International Airport sa Pampanga at Calamba, Laguna mula sa 4 na oras sa pamamagitan ng kalsada sa mas mababa sa 2 oras sa pamamagitan ng tren. Ang NSCR system ay inaasahang magseserbisyo sa 800,000 pasahero araw-araw. Samantala, minumungkahi ni Villar na kunin ang konstruksyon gayon din ang operasyon ng Cavite Leg ng Light Rail Transit Line 1, LRT-1, Cavite Extension Project at palawigan pa ito hanggang sa Silang. Sa isang press chat, sinabi ni Villar sa mga mamamahayag na nakikipag-usap siya sa mga grupo ng Ayala Corporation, at negosyanteng si Manny Pangilinan para sa kanyang planong makuha ang mga karapatang bumuo at palawigan ang natitirang mga segment ng proyekto. Sa kasalukuyan, ang Phase 1 ng extension ng Light Rail Transit Line 1, LRT-1 ay malapit na sa nakaplanong komersyal na operasyon nitong huling quarter ng 2024. Sinasaklaw ng Phase 1 ng LRT-1 Cavite Extension Project ang unang limang karagdagang istasyon na sumasaklaw sa mahigit 6 na kilometro sa loob ng lungsod ng Parañaque, katulad ng Redemptorist, MIA, PITX Asia World, Ninoy Aquino, at Dr. Santos. Tungkol sa bahagi ng Cavite ng proyekto, sinabi ng kumpanya na ang pagkaantala sa paghahatid ng right-of-way ay humahadlang sa pagsisimula ng groundworks. Saklaw ng segment ang huling tatlong istasyon ng proyekto ng LRT-1 Cavite Extension. Ito'y ang Las Piñas, Zapote, at Niog. Ang LRMC ay isang joint venture company ng Pangilinan-led Metro Pacific Investments Corporation at AC Infrastructure ng Ayala Corporation, kasama ang Sumitomo Corporation at Macquarie Investments Holdings Philippines Private Limited. Ani Villar, the MPIC and Ayala groups are contemplating to stop the project at Sucat, Parañaque, where the Dr. Santos station is located. We are negotiating because it looks like they don't want to continue, they are stopping until Sucat. Sakaling pumalit ang kanyang grupo, sinabi ni Villar na mapapalawig ang proyekto sa pamamagitan ng 7 stops, mula Niog sa Bacoor ang huling istasyon ng proyekto hanggang sa Governor's Drive sa Dasmariñas na dadaan sa Molino.